Hoy, ang dami! Ang dami nga.
Kuha na!
Ay!
Dalian mo na.
Ate, ma-picture din ako dyan sa loob!
Hoy! Ay, mga kapyas, wag natin kunin.
Huwag mo kuhanin yung ano.
Be, namimili ako ng apple fresh from the tree.
Ano ba yan? Wag yan.
Ay, bulok!
Uy, andyan ang may-ari!
Saan? Naloka!
<laughs> Ayun sa may baba mo.
Hingi naman kami, konti lang.
Ayan pa. Ayan o, malaki-laki. Nasa harapan mo, girl.
Ay, yung matangkad.
Hindi yung isa.
Pumunta rito.
Aling isa?
Yun nasa taas. Ayan o.
Ay!
Ate, doon madami. Oh.
Sa taas.
Ay, ayun, ayun! Wala, natutuwa sa apple.
Ay, hindi. Hindi ko Hindi ko maabot.
<laughs>
Damihan mo ah.
Ay, ay, kumuha kami ng apple.
Meron pa tayo isang plastic dito.
Ay, sorry naman, kumuha kami ng apple.
This is nice.
Ito po. <chuckles>
Sige.
Kuha na nga kita, kakainin na rin naman kita. Sayang naman kasi mabubulok ka lang.
Ayun na, nasa taas. Ang ganda.
Ito, pwede na to.
Sarap siya makita.
Ay, ito pa.